Hindi pa rin matukoy ng Philippine National Police o PNP ang pagkakakilanlan ng mga suspek sa Davao Blast noong Biyernes, bagamat nakumpirma na nila na estudyante ang mga ito ng napatay na international terrorist na si Zulkifli Bin Hir alias Marwan. Mula sa Camp Crame, ito ang balita ni Lea Ylagan, live. Yes, Lea.
Magandang gabi sa iyo, Monica. Kinumpirma nga ng pamunuan ng Philippine National Police na estudyante ni Zulkifli Bin Hir alias Marwan ang nagpasabog sa Davao noong Biyernes. Ayon kay PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa, signature ni Marwan ang paggawa ng improvised explosive device na 60 mm at 81 mm mortar.
Mark ng IED na mortar round. So, yun ang pinakabasihan nila. And iba yung trademark ng ibang grupo, meron ding ibang kanya-kanyang anong tawag niyan, yung signature, kanya-kanyang signature, yung mga bomb maker. So, yung ganoon na signature, it can be traced back to the Central Mindanao area, wherein maraming naturuan si Marwan doon.
Sa kabila nito, hindi pa rin kilala ng PNP ang mga suspek at nangangalap pa rin sila ng mga ebidensya. Kabilang sa anggulong tinitingnan ng PNP ay ang pagkakasangkot ng Maute Group, Ansar Al-Khalifa Philippines, Abu Sayyaf Group at Narco-Terrorism. Kaugnay nito, nag-donate naman ang Amerika ng nasa $900,000 o 14 million pesos na halaga ng anti-terrorism equipment gaya na lamang ng bomb suit at iba pa na ipamamahagi naman sa Special Action Force, Explosive and Ordnance Division K9, Crime Laboratory, Anti-Cybercrime Group, Training Service at sa Region 12. Samantala, Monica, sinabi ng General na hindi niya maipapangako na hindi makakapasok sa Metro Manila ang mga terorista, subalit tiniyak naman itong hindi nagpapabaya ang mga pulis, militar at iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagbabantay upang hindi malusutan. Balik sa iyo, Monica.
Maraming salamat, Lea Ylagan, live na nag-uulat mula sa Camp Crame.